Then, lumabas pa nung sa Kris TV. I think may umamin na crush na yung isa. <laughs> But kahit doon pa lang, alam mo na na ano, alam mo na na <laughs> natural yung chemistry nila, lumalabas on screen. So, hindi napepeke. So, I guess, yun yung nagwo-work sa kanila. At the same time, they're really good actors.
Yeah.
Promise. Malayo marating dalawang to.
Any comment, Enrique and Liza, about yung love team niyo?
Sa akin naman po, nung una, syempre na takot kami, tsaka na-pressure kami. Kasi syempre, si Direk Cathy, yung time slot, yung laki ng movie, ng teleserye. Tapos, first actual team up namin as a love team. So, nung nagte-taping kami, parang wala kaming alam sa lahat kasi nasa bundok kami sa Baguio eh. So, ang layo namin sa lahat. So, hindi namin alam kung anong reaction ng tao. So, sabi lang namin, basta enjoy lang tayo. So, para kaming naging pamilya doon. Kasi kami lang doon sa bundok, wala kaming ibang kasama. So, siguro dahil kami-kami lang doon, wala kang CR na maayos eh. So, feeling ko dahil sa bonding na yun, na kami-kami lang, doon kami naging close, naging, kayo-kayo lang magkasama eh. So, everybody got to know each other more. Mas naging, parang totoong pamilya yung La Presa family. So, siguro, yung truthfulness dahil sa situation na yun, na feel ng tao, siguro.
Sincerity.
And sinabi lang namin, basta mag-enjoy lang tayo. Kung basta tayo nag-enjoy, syempre yung nanonood, mag-enjoy din. So, yun lang, yun din siguro. Nag-enjoy sila.
Yeah, thank you. Oh, what about you, Liza?
Yeah.
Yun, like Enrique said, parang feeling ko naramdaman ng tao yung sincerity kasi being on the mountain together na kami-kami lang, syempre wala kaming makakausap na ibang tao. So we all had to get along and get to know each other. And all we wanted in the beginning was just to have a great show, to be happy. And that's what the Forevermore set was. We were always happy and we were just enjoying what we were doing. And the people felt that. The people felt the happiness of the show and the lightness. And siguro also bonding in Baguio, mas naging close kami. So when we act, when we do our scenes, we're very comfortable with each other.
Oo, yun yung mga comment na ibang tao parang kumpara dati, parang sinasabi, parang may something. Yun lagi yung sinasabi kumpara sa mga iba like previous. So yun siguro. Dahil sa special bond na yun, sinasabi niya, parang may something. So, yung something na yun, siguro nag-ano sa kanila.
Yeah, thank you.
Yun lang po.
Isang question lang kay Liza. Outside, Liza, sorry.
Liza, Liza, Liza. Yun.
Outside ng love team, at saka outside the movie roles, what do you look for in a man in general?
Hmm.
Si Superman.
<laughs> Yeah.
Joke lang.
Actually, wala po kasi talaga akong parang ideal guy. Wala talaga. Parang, because I don't want to expect, because I don't want those expectations to be ruined also. So, kasi love, you can never tell. You can never tell when it comes. You can never tell who it will be. So, I'm just going with the flow, whatever happens.
Yeah, thank you.
Galing talaga sumagot ni Liza. Parang si Ogie lang talaga dun sa ano.
Liza, may tanong ako kay Liza. Liza, sa mga ano mo, sa mga love scenes mo, love scenes, sa mga love, mga, parang yung mga eksena nyo may love angle dito, anong humihingi ka ng advice sa manager mo?
Sa love experience kay Tito Ogie.
Experience yun eh.
<laughs> Hindi naman po, pero <laughs> kay Tito Ogie, hindi naman, hindi ko alam.
No, naghihingi ka ng advice sa kanya?
Humingi ba ako? Hindi ko maalala. Humingi ba ako, Tito Ogie? Hindi, hindi ako humingi ng tungkol sa love. Tungkol sa love.
Wow. Oo, wag ka nang hihingi.
Pero dati,
Ah!
Wag na. Pangaral ko yan sa'yo.
Ah.
Ngayon, ito ang magtatanong.
Tita, sino po?
Magtatanong si Alan Jones.
Last siya, Tita Ethel.
Well-behaved siya. Mga behave.
Ngayon na? Okay.
Kasi daw yung mga itatanong niya na itatanong tuloy.
Ah, okay, naaagaw. But stay the way you are, Alan, ah.
Oh. Wow. <chuckles> Oo, tas tanong ko na kay Liza kasi nabanggit na nga kanina niya na ano, sobra kayo naging close sa bundok, 'di ba? Talagang mas nakilala niyo isa't isa. Ano yung pinakagusto mo, Liza, na na-discover mo or oo, nakita mo kay Ken na pag naiisip mo yun, parang pwede talaga siyang maging boyfriend sa'yo in the future?
<laughs>
At ano yung mga ginawa niya sa'yo na talagang sobra kang kinilig at natuwa ka talaga?
<clears throat> Siguro, gusto ko yung lightness niya. Very fun siya kasama sa set. And hindi siya mayabang. Yun yung gusto ko. And yung parang pang boyfriend material, he's very family-oriented. Gusto ko kasi yung ganun, yung parang, he always thinks of the family first. He always thinks of his mom and his sister first.
Oh, may sampalan. Oh.
<laughs>
<chuckles> Physical? Oh.
And, ano pa yung, what are the gestures that he did na kinilig ako?
Ah.
Kung napanood niyo yung ASAP last week, yung lumuhod siya. Yun na, yun na.
Ano? Parang kilig na kilig ka naman habang sinasabi mo yun. Ano, lumuhod siya sa harap mo.
Lumuhod siya.
Tapos?
Ewan ko, kiniss niya yung kamay ko.
Ah!
<laughs>
Kinis niya yung kamay mo. <laughs> Kamay pa lang yung kinilig ka na ng ganyan, ha? Oh.
Hindi, yung mga ano, yung mga maliit na surprise na, mga konting bagay, pero mga to.
Andali lang, mamaya ka pa eh. Oh, hindi, ikaw muna, Liza.
Ah, sige, sige.
Ano ba yung, oh, bukod dun sa kiss, kasi recent lang yung sa ASAP.
Okay. Ah, sige, sige, sige.
Ano yung mas ginawa niya pa in the past na mas,
Ah.
Dati, ano bang ginawa mo para sa akin?
oo.
Ah, for my birthday!
Oh, mamaya pa daw ako eh, sabi oh.
Di mo maalala.
Sige, oh.
For my birthday, binigyan niya ako ng necklace.
Ng ano?
Necklace.
Ah.
Necklace.
Anong necklace?
Tiffany and Company.
Ah, social. Oh, pangmayaman.
Yeah. Na may H.
Mahalin.
Na may H.
Na may H. Oo. Ah, kasi Hope yung name mo.
Opo, H.
Ayun. Tapos nabanggit niya kanina, ano, Liza, na willing daw siya maghintay forever. Paghihintay mo ba siya ng ganong katagal?
<laughs>
Or kailan ka ba pwede mag-boyfriend sa tingin mo?
Kapag pumayag na si Tito Ogie.
<laughs> Kailan yon?
<laughs> Tito Ogie, kailan daw?
Ah, so si OG lang talaga yung ano, ayaw.
Nako, hahaha. <laughs> Ayun na yun si Dodge.
Pag si OG tatanungin mo, 28 years old siguro niya gusto magka-boyfriend na alaga niya.
Oo. Pwede mo namang suwayin yung manager mo.
Ala.
<laughs> O, so kung ikaw ba gusto mo na, Liza?
Ano ba?
Kung ikaw ang masusunod, gusto mo na. Pwede ka na sa tingin mo, ready ka na? Why not?
<laughs>
O, dati mabilis na hindi ang sagot mo, ah. Eh, nag-iisip ka na, ah.
Relax is just pag-ibig.
Ah?
Hindi, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Get that promo. Ngayon, hindi pa naman. Ngayon, hindi pa naman.
Oo. Hindi pa naman.
Pero,
Pero hindi naman matagal mo siyang paghintayin if ever.
hindi rin po.
Ay!
Ano ba talaga?
<laughs> Hindi ka matagal paghihintayin.
Hindi, joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Joke lang.
So, oo, saglit lang. Saglit lang.
Next week, malalaman niyo na yung sagot. Joke.
Wow, next week agad.
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
<laughs> Okay na ba di mo? Next year pa, di ba?
Opo, January. Punta po kayo.
Okay, sige.
Joke lang.
Oo. At tas ikaw, mamaya na sige, ikaw, Liza, anong feeling na, yun nga, di ba, sobrang hit nung inyong teleserye together. Tapos eto, kasunod agad yung movie. Pero this time, magbabayad na kasi yung mga tao, hindi na libre yung mapapanood, di ba? Mag 200 pesos na ang sine. So, mas kabado ba kayo dahil, yun nga, hindi nyo sure kung susuportahan pa rin to ng mga nanood ng Forevermore, di ba?
Opo, syempre kinakabahan kasi people are going to pay to watch. And syempre when they pay, gusto mo, sulit yung... Kahit ako, kapag nanonood ako ng movie, gusto ko sulit yung binayaran ko. So gusto ko yun din yung mararamdaman ng audience. And sana maraming manood para, wala, <laughs> para happy. <laughs> Yun.
Oo nga. O, ikaw naman, Ken. O, ikaw na. It's your time to shine.
Sige.
It's your time to shine.
Okay.
O, ano